Kapatid, papunta ka bang Maynila?
Oo.
Ang layo pa kasi ng pinanggalingan ko eh. Pwede bang makisabay?
O sige, halika. Tara.
Yan. Okay. O paano? Nasa Manila na tayo.
Ha? Ito na ba Maynila?
Mm-hmm.
Salamat ha!
Walang anuman. Bye!
Bait! Bitin ako ah.
Naglinis kasi ako ng bar, kaya dala-dala ko to. Mm. Ah, Mother!
Mare! Pare!
Ah, Mare.
Limang milyon.
How are you?
Ah, big boy, iho.
Have a seat, please.
Bakit ba napakarami mong regalo? Anong okasyon, ha? Upo po kayo doon, pare.
Thank you, Mare. Thank you.
Dito, pare.
Mother.
Ah, yes. Upo ka,
Uh, this is for you.
Ay, maraming salamat, ha?
Uh, big boy, upo ka, iho. Kumpadre, ano ba okasyon?
Ah, Ayan.
Mare, ako hindi na magpapaligoy-ligoy pa. Alam mo na siguro kung ano sadya namin dito. At alam namin na nagmamahalan sila. Kaya, pag-usapan na natin ang kasal.
Um,
Iha? Totoo ba yan? Ba?
Uh, uh, tumatayo.
Tumayo nga!
Oo, tumatayo.
Al Alin tumayo?
Mami, tumatayo. Tumatayo ang mga tao kapag ginanap ang kasalan sa maliit na simbahan. Diba?
Ah.
Diba?
Oo nga naman.
Ah, walang problema yan, Fifi. Eh, humanap tayo ng isang malaking simbahan.
Sa katedral.
Ah, katedral!
Katedral.
Pero bumaba naman.
Bumaba nga.
Bumaba.
Bumababa ang buwan ngayon. At ang sabi ng mga Chinese eh, kailangan daw eh, tumataas ang buwan. Full moon. Hindi ba, Mother?
Right, daughter.
Uh, Father, where do you think the occasion of our wedding plans?
Aba, iho, nasa sa'yo yan. Kung gusto mo eh, sa Amerika, sa Russia, sa Europa, mamili ka, anak.
Father, how about wildlife?
Mother?
Oh, ireserba mo na yan para sa honeymoon.
Ah, oo nga naman.
Oo nga naman.
So, ano yung petsa? Pag-usapan na natin?
Petsa! Ang petsa ay napaka-importante sa kasalan. Kailangan ay tamang petsa sa tamang pagtaas ng buwan. Hindi ba, Mother?
Right, daughter, right.
Ah, Fifi, bakit naman tila ang dami mong reklamo, iha?
That's right, Fifi. You are already fully booked in your reclamation point.
Oh.
Ah, kumpadre, kailangan maayos na natin ito sa lalong madaling panahon, ha? Ang kasal ng mga bata.
Oo nga naman. Oo nga, at pumili na tayo kung anong simbahan. At kami hindi na magtatagal, madre.
Ah, salamat.
At marami pa kami aasikasuhin.
Thank you for coming, compadre, ha?
Ah.
Thank you so much. Uh, uh,
Ah!
Fifi, sige ha.
Ay!
uh, yes.
Ay,
Uh, thank you, compadre.
ah.
Thank you. Beso, beso.
Limang milyon.
Oh, sige.
Uh, yes. Uh,
Ah, Bulldog? Eh, este, ah, big boy, maraming salamat, ha?
Mare.
Si, mm.
Ah, sige. Maraming salamat po.
Bueno, okay, Fifi.
Fifi, bye-bye.
come, big boy, this
Okay.
Tayo na, tayo na.
way. Adios,
Bye.
Sige, bye-bye.
compadre.
Sige ho. Thank you.
Bye.
Adios.
<laughs> Oh. Buwisit ang buhay to. Ah? Edu? Ah? Edu? Edu, sabi ko naman sa iyo eh. Maniwala ka. Edu, mahal kita, Edu.
Idol! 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 Hindi ako makahinga! Tanggalin mo yung tali! Buksan mo ako! Idol, gusto kita makita! Idol! Idol!
Huwag ka maingay. Ito na ang katapusan mo.
Idol, maawa ka naman sa akin! Ano bang dadalhin? Idol! Idol! Ay, thank you, thank you. Ay, salamat, salamat. Idol! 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 Sandali, sandali! Sandali lang! Sandali lang! Idol! Idol! Sandali! Sandali! Idol! Parang may naririnig ako ah. Splash na tubig. Nasa Splash Island ba tayo?
Anong Splash Island? Ang narinig mong splash ay galing sa Ilog Pasig.
Ilog Pasig? Bakit? Saan ba ako nakapatong? Ha?
Nasa ibabaw ka ng Jones Bridge.
Ay, salamat. Jones Bridge! Ah, ah, ano gagawin mo sa akin? Idol! Ano? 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 Ah!
Wala lang.
Tabi nga dyan. Hoy! Ahara-hara kayo dyan. Ano nangyari dyan?
Nakita namin sa ilog, lulutang-lutang.
Patay na ho eh.
Sige, buksan nyo na yan.
Ay! Buhay pa!